Ba't ang dumi-dumi mo?
Eh, hindi, kasi inaayos ko yung Mercedes-Benz. Teka, nandidiri ka yata sa akin, ah.
Uy, hindi ah! Hindi ako nadidiri ha. Kahit dagdagan mo pa yung dumi mo, okay lang yon. <laughs>
Eh,
Sino yun?
wala, wala, wala yun. Eh, ko naman.
Sino yun?
Shirley?
Ang baba ko, oh!
Eh, paano tayo?
Ikaw kasi pailong-ilong ka pa dyan eh. Patay tayo ngayon. Yung unan! Yung unan! Ah!
Aray ko! Bakit?
Ikaw ang dapat magtago! Aray! Aray! Ah!
To the Batcave.
Tagal naman. Shirley?
Aray! Ah.
Ba't ka sumisigaw?
Eh, paano kasi naipit ako? Nagmamadali kasi ako. Kayo naman kasi, Dad, eh. Halos gibain niyo na yung pinto sa pagkatok. Naipit tuloy ako.
Sorry, ha? Bakit?
Nangangatog pa rin ang tuhod ko pa eh. Ninenervous pa rin ako.
Ikaw masyado kang makakalimutin, ha? O yung bag mo.
Ay, ako na! Ako na! Ako nang bahala dito. <laughs>
Ikaw, bata ka, ha? Ikaw, ha? Tinuturuan mo magnakaw mga katulong. Iniiwan mo ang bag mo, may laman pa naman yan.
Eh kasi kayo, sinermonan niyo ako eh.
Ako pa ngayon may diferensya. Pambihirang bata to. Parang malambot na yata itong kama mo, ah. Oh. Hindi ba sumasakit ang likod mo dito?
Hindi ho.
Dapat siguro to eh, palitan na.
Oo pa. Kahit na ano, basta kayo. Kung anong magaling para sa inyo. Eh, pa, gusto ko na hong matulog.
O sige. O, matulog ka na, ha?
Oo.
Oh, tan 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 tan.
Thank you very much.
Thank you.
Hope to see you next week. Thank you. Okay.
Excuse me, sir. Pinapipirmahan ho sa inyo to ni Mr. Hidalgo. Importanteng-importante daw ho to. Tsaka nga pala, sir, yung binilin niyo sa akin, nandyan na ho si Don Perfecto.
Good. Mamaya na lang yan, okay?
Mhm.
Iho.
Good morning ho.
Sit down.
Thank you.
Oh, kamusta ang biyahe mo sa Singapore?
Maayos naman ho, Don Perfecto. By the middle of this year, madoble na ho yung exports natin. At meron ho akong kausap na dalawang foreign companies. By next week, magkakapirma na ho kami.
Very good, very good.
Excuse me, sir.
Ernie, coffee.
Salamat ho.
Ernie, palaki ng palaki ang negosyo natin. Huwag ka sana magsasawa ng pagtuturo kay Shirley dahil sa, alam mo na, darating ang araw at siya ang papalit sa akin. Kayong dalawa mamamahala.
Basta kung meron pang kailangan matutunan si Shirley, hindi po ako magsasawang magturo.
Very good. Maagang alis ko papunta na Cebu bukas because meron akong speaking engagement. While I'm away, please take care of my Shirley.
Bunggoy! Ahon muna dyan! Kumuha ka ng tubig. Sige. Umigib ka. Sige na, nakaluto na ako, maghahain na ako eh. Bilisan mo ha.
MacArthur, saan ko ilalagay ito?
Diyan! Buhos mo na dyan sa drum.
Opo.
Tay! Plato ko, gutom na.
Ano? Tokwa, andyan ka naman pala eh. Ba't di pa ikaw naigib?
Pambihira ka naman kasi sinabi ko sa'yo yung truck mo, eh, benta mo na sa magbubulok eh. Tsaka mas bagay sa'yo mag-igib. Tignan mo yung katawan mo. Kailangan mo mag-exercise. Ako, maskulado na ako, no?
Oo nga, <laughs> tama. Huwag kang magbubuhat na mabigat para nga naman lumaki ka.
Kumain na tayo, tira na lang natin yung mga bata.
Tama na, tama na. Sige na, kakain na tayo. Sige na, upo na dyan.
Teka, teka.
Kain na.
Hindi ka pwedeng maunang kumain. Walang matitira.
Ang bihirang buhay to.
Paunahin natin yung mga bata. Soldiers! Kami! E!
O, dahan-dahan kayo, baka madapa kayo.
Faster! Up! Hugas muna.
Abay, mas masisipa yung mga yan eh.
Plato! Plato!
Hindi nga, malas ka talaga oh. Mm.
Hmm? Ay, ay, tira nyo, akin yan.
Op, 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 op. I-pray muna, ha? Pray.
Aampon-ampon, hindi naman mayaman.
Oo nga, biruin nyo tay, isusubo ko na lang, may kahati ka pa.
Donald Duck, MacArthur, yung mga batang yan ay anak ng mga kasama kong sundalo na namatay sa Mindanao. Kaya ang turing ko sa mga yan, para mga anak ko na. Di ko pwedeng pabayaan.
Eh, yun naman pala eh. May katwiran si Bongoy doon, tay.
Eh, pero wala kang hanap buhay ngayon. Wala kang kinikita. Siguro mabuti, mga batang ito dalhin sa bahay ampunan.
Oo nga, tama si tay doon.
Pag dinala ko sa bahay, ampunan yung mga yan, para ko na rin pinaampon yung sarili ko kay Satanas.
Tama! Eh, wala ka naman talagang puso, tay.
Ano kaya ihambalos ko sa nguso mo to?
Eh, ang ibig ko sabihin, tay, pareho kay tama.
Bonggoy? Bonggoy?
Si Shirley. <laughs>
Shirley, <laughs> my love! It's good to see you, my love. <laughs> You're so beautiful. <laughs> Akin na yan. <laughs> Ah, yakap.
Hindi, tapos na ako. May dala nga ako para sa inyo eh.
Uy, pagkain! <laughs> Tita Shirley! Tita Shirley! <laughs> Mabuhay ka, Tita Shirley! Ah, pinsan, ako na. Alam mo naman ayoko nagbubuhat ka na mabigat eh. Ayos to.
Ayaw mo ako napapagod, ha?
Oh, may pagkain ka na dyan, ha?
Oh, I love you. Mm.
Ba't ang dumi-dumi mo?
Hindi, kasi inaayos ko yung Mercedes-Benz. Teka, nandidiri ka yata sa akin, ha?
Uy, hindi ah. Hindi ako nadidiri ha. Kahit dagdagan mo pa yung dumi mo, okay lang yon. Ako nga may tampo sa'yo eh.
Ha? Ano yun? Bakit?
May nakalimutan ka.
Ha? Ano yun?
Yung kiss ko.
Eh, hindi pa ako nagsisipilyo, eh.
Okay lang yun.
Okay lang yun?
Mm-mm.
Okay. Sinasabi ko na nga ba, baho ng hininga ko, eh.
<laughs> Hindi! Hindi pala bagay sa'yo may lipstick.
Ano? So,
Uy, may maganda akong balita.
ha? Absuelto na ako?
Ay, hindi.
Wala na akong kaso?
Hindi, hindi yon. Hindi yon.
Bitch!
Uy!
Aray ko!
Muro ka!
Mama, anong iniisip mo?
Ano pa? Eh di ikaw, Ale.
Oh. Eh, ano pang iniisip mo? Katabi mo na nga ako, andito na nga ako ngayon. Ano bang problema mo?
Yun na nga eh. Hanggang kailan to? Hanggang kailan tayo magtatago? Shirley, mahal kita. Pag nawala ka sa akin, mamamatay ako.
Ponggoy, mahal na mahal kita. Hindi ako papayag na mangyari yon. Kamatayan lang makakapaghiwalay sa atin.
Good morning, sir.
Good morning. May I come in?
Sure. What can I do for you?
Mukhang sunog na sunog ata ang balat mo ngayon.
Nag-sunbathing kasi ako kahapon. If you notice, di ba hindi ako pumasok?
Tumawag nga ako sa inyo kahapon. Ang sabi ng maid niyo, tulog ka raw.
Nakatulog kasi ako habang nagsasunbathing. Kaya nga medyo napasobrahan.
Tumawag nga pala ang papa mo sa akin. Early this morning. Nakagalitan nga ako nung malaman niyang hindi kita nailabas.
Huwag mo na lang pansinin yon. Kapag tumawag si Papa ulit, sabihin mo na lang sa kanya na we had lunch together and then we went out for dinner, tapos tumuloy sa disco.
Talaga? Yun bang gagawin natin ngayon?
Hindi. Yun ang sasabihin natin sa Papa para matuwa siya. Ano ba talagang pinakain mo sa Papa ko at pinagtutulakan ka niya sa akin?
Wala. Yun nga lang, lalaki rin yun. Alam niya na perfect match ako para sa'yo. As a husband and a business partner.
Ay nako, Ernie. Lumalabo na talaga ang mata ng tumatanda. Come in.
Sir, phone for you. Tinransfer ko na sa 92.
Thank you.
Hello? O di areglo niyo na. Pasakan niyo kahit na magkano. Basta kailangan hindi makalabas sa media. Okay, keep you posted. Sige.
Napaka-misteryosa naman yata ng kausap mo at ayaw pa ipaalam sa publiko.
Ah, meron tayong mga ilang bultong bumalik. Rejects. Ayoko nang may makalam pa. Baka makasira. Seriously, Shirley. If you would join me for lunch, maipapaliwanag ko sa'yo ang ilang pang problema natin sa import-export business.
Well, it depends on how fast I could catch up with my work. I'll just play it by ear and I'll tell you, okay?
Eto na, sir, ang juice nyo.
Hi!
Hi. May balak ka palang mag-swimming. Hindi mo sinabi sa akin.
Ikaw naman. Kailangan pa ba kitang kumbidahin? Eh, para sa'yo na rin naman tong bahay ko, ah.
Baka naman nagiging totohanan na ang pagdikit-dikit mo kay Shirley.
Alam mo naman na hindi pa pwede mangyari yun, di ba? Meron tayong pinag-usapan.
It better stay that way. Ang tigre, kapag nagagalit, tumatalas ang mga kuko at lumalabas ang mga pangil.
<laughs> Tara!
Halika na.
Okay!
<clears throat> Oops! Goodness, may puno pala.
Ooh la la! Gucci, Gucci!